Uh, today is uh, October twenty-three, twenty twenty-three, alas siyete beinte dos ng umaga. Dinaanan ko si Puring dito. Pinapakain ko siya. Yan. Kunti lang kasi ang food kaya tina- tinaas ko siya dahil aawayin siya sa ano eh, aawayin siya sa ibang <laughs> pusa. So, diyan ko siya pinakain sa taas dahil para hindi siya agawan. Kunti lang kasi yung dala ko eh, dalang food. Ganito na lang palaging sit up namin. Tatawagin ko lang siya before ako umalis, pauwi, or before ako mag-duty. Dadaanan ko siya dito. Pero once nga doon ako sa main mag-duty, mahirapan akong pumunta dito. Medyo malayo kasi ito ng konti eh. Oo, pero pag doon ako mag-duty sa dulo, doon, pinakadulo yung ano, madaanan ko siya dito. Makain ko siya. Hmm. Nanganak na to no, nanganak na yan no, nanganak na. Nanganak daw to eh. Tatlo. Pat napatay. Inaaway mo si Puring eh. Inaaway mo, nakita ko. Hindi mo siya papalapitin sa food. Anyway, binigyan ko na ng konti yan eh. Hmm? Hmm. Hmm. Miss mo ko? Miss? Palo.
Oh, nandun na pala yung pusa mo. Yan ba yan?